Yung buhay talaga kailangan pinag-uusapan ng mag-asawa, eh. Alam yung mag-asawa, eh. Kasi kung may tinatago yung isa doon, tapos hindi magandang bagay yung ginagawa ng asawa, pag nalaman ng asawa yun, at least kahit papaano, mapipigilan, magagawa ng paraan.
Sa
Eh kung gumagawa ng kalokohan yung isa, tapos hindi alam ng isa, hindi nabubuko yung ginagawa.
sa
Pag gumagawa talagang kalokohan yung isa, dapat malaman ng asawa, eh. Kasi nga, hindi alam ng asawa yung pinagagawa ng isa, eh.
Hindi alam Isugal.
Oh, kailangan talaga malaman yung mga kalokohan. Hindi ibig sabihin, hindi kasi sinasabi na gusto mo lang isumbong. Kung hindi, tinutulungan mo na rin sila para hindi magtuloy-tuloy yung mga kalokohan nila. Ayaw niyan sabihin sa asawa, eh. Kasi yung mga taong gumagawa ng kalokohan, kasi nga kalokohan mo nga yun, eh. Naggo-grow kasi yung isang pamilya, yung mag-asawa, kapag parehas sila ng vision or parehas nilang pinagtutulungan yung isang bagay. Pero kapag yung mag-asawa, eh, yung isa lang yung nagsisikap, yung isa hindi, or yung isa parehas may trabaho pero yung isa may ginagawang kalokohan, yung mga ginagawa nilang dalawa, hindi nagtutugma sa isang goal, wala, hindi sila mag-grow.
In 1 kilometer, use the left two lanes to exit left A6 NAIA East on ramp.
Kaya nga lalo na sa pagnenegosyo, mag-grow yung or magiging mabilis yung pag-unlad ng negosyo kapag kayong dalawang mag-asawa nagtutulungan. Ganun lang kasimple.